Good morning, guys! Welcome back to my channel. Grabe Rabay ang talino! Grabe guys, matalino talaga si Rabay. Nagmana talaga si Baby Rabay sa mga magulang niya at saka sa lola lolo niya. Ito po, panoorin natin guys.
Rabay!
Ano pangalan namin?
Asan si ate?
Dito ka, dito ka.
Ate. Ate.
Ah, si ate. Asan si ate?
Ah, ate. Ayos.
Si nanay, nanay.
Ah, si nanay.
Nanay.
Ah, galing! <laughs> Ay,
Si Rabay. Si tatay.
tatay,
Tatay.
Ah, si tatay.
tatay.
Tatay. Tatay.
Ah! <laughs> Galing, galing.
Rabay. Si ano Rabay? Rabay. Tita. Tita. Tita.
Alin sa dalawa?
Dali. Turo mo, tita. Tita.
Ah, si Pau Pau. <laughs> Ay, ito, ano ito?
Rabay!
Ito.
Rabay! Tita, tita.
Tita. <laughs>
Talino.
Tita din, tita.
Talino ni Baby Rabay.
Ito yan. Dalawa.
Tita lang.
Very good.
Si Mami, ah, si Mami.
Oh, wag ka dyan. May memory.
Yung grounded na ino, na grounded na switch. Kailangan,
Ale, ale. <laughs> Nung mag-grounded, ano yung buong bahay, ano?
kailangan mo ng tela sa lahat ng kakapitan mo eh.
Oo.
Unahan yan kasi ang, hindi siya unahan, gilid siya dito. Kasi itong ito, pinto yan.
Tito. Tito. Baka hinahanap si Cedric. <laughs> Tito.
Talino mo, baby, ah. Ako, sino ako?
Tita, tita. Daddy.
Oh, Daddy. <laughs> Siyempre naman di ka kilala. <laughs>
Asa si Rabay?
Rabay, Rabay. Mama, mama.
Rab, where is Rabay? Ano si Rabay?
Mama.
Mama.
Hindi mami.
Asan si Rabay?
Rabay, Rabay. Saan si Rabay? Oh, nasa si Rabay? Uy.
Oo.
Magsasoccer ata. Magsasoccer ka, Rabay?
Mm.
Mm.
Athletic yan paglaki.
Oh, di ba guys, ang talino ni Rabay. Doon siya nalilito kung nasaan ang tita niya. Si Pau lang ang tinuro niya. Pero pagdating sa kahuli-hulihan, tinuro din niya ang isang tita niya. Naku guys, ganyan katalino si Baby Rabay na. I love you, Baby Rabay. Malaki na talaga si Baby Rabay, guys. Okay guys, dito lang tayo nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.